Hello guys. Bumalik muna ako sa bahay kasi may nakita akong bulaklak. Ang ganda niya. Ayan. So, dito tayo ngayon sa Tabak area. Kung makikita nyo, ayan yung view. So, yung mga trabaho namin ngayon. Ayan, naglinis kami guys. So, ito yung garden natin. Ayan yung garden natin. Punta, puntahan natin yung bulaklak guys. Namiss ako kasi sobrang ganda niya. Tapos nag-iisa lang siya. Yung nakapalibot sa kanya, mga ano na eh, <clears throat> wild grass na. So puntahan natin para mapakita ko sa inyo. So ito yung area natin guys na soon gagawin natin garden. Ayan, so nilinis muna natin guys kasi sobrang ano na, hagbot na kaayo guys. Taas na kasi ng damo. Kasi nung dumaan ako dito kanina, hindi ko siya nakita. Baka ngayon lang siya nag-unfurl. Ayan. So dito tayo. Ayan. Ito yung ating grass cutter guys. So yun siya guys. Oh. Ayan siya. Oh. Ayan. So lilinisan natin siya mamaya. So yan siya. Oh. Ang ganda niya. Ang ganda niya guys. So titingnan natin kung anong klaseng bulaklak yan. So para i-keep natin siya, hindi natin siya maputol. Buti na lang nagano siya, nag-unfurl para makita natin na ano, ang ganda niya. Oh. Ayan oh, ang ganda niya guys. So mamaya ayan natin siya. For now, linisin muna natin to. Taas nito guys, sobrang taas. Eto na siya guys. Tapos na natin siyang mga <clears throat> ano. So yan pala siya. Ayan. Ganda. Tsaka mabango. Ayan, ang ganda niya guys. Ayan. So ito siya. Ang dahon niya. So yan. So hindi natin niya. Sayang lang tong isa oh. Tinamaan ng blade. Pero okay lang. Mabuhay pa yan. Ayan. So yan siya guys. <clears throat> So yan, ganda niya oh. Ah, ang ganda pala. Oh, diba? So ayan. Ah, mayroon na tayong bulaklak dito guys. Ito yung itatanim natin dito para dumami sila. Ayan, ganda oh.
Oh, sobrang ganda. Purple. Hmm.